Mayo dalawampu't dalawa, dalawang libo at labing siyam. Sa dalawampu't siyam na libong talampakan, si Anjali Kulkarni ay nasa tuktok ng mundo. Nakangiti ang limampu't apat anyos na umaakyat mula Mumbai. Nagniningning ang kanyang mukha sa tuwa. Kumbinsido siyang naabot niya ang pinakamahalagang sandali ng buhay niya. Hindi niya alam ang nakakakilabot na epekto ng desisyong nagtakda ng kanyang kapalaran. Patay na ang umaakyat na ito. Hindi lang niya alam iyon sa ngayon.
Magandang araw, hindi ba?
Magandang araw, di ba?
Maligayang pagdating sa eXtreme. Noong dalawang libo at labing-anim, nakaupo si Anjali sa kanyang opisina sa Mumbai at nagbabasa ng dyaryo nang makakita siya ng balitang labis niyang ikinagalit. Ang mga balita ay nagdiriwang para sa dalawang pulis na Indian, mag-asawang sina Dinesh at Tarakeshwari Rathod. At ayon sa balita, sila raw ang unang mag-asawang pulis sa India na magkasamang nakaakyat sa Mount Everest. Buong bansa ay nahuhumaling sa kanila. May mga larawan sila sa tuktok, sertipiko mula sa gobyerno ng Nepal at press conference. Lahat ay tinatrato sila na parang mga bayani. Pero heto ang totoo. Alam ni Anjali ang hindi alam ng natitirang bahagi ng India. Alam niya na ang mga taong ito ay puro sinungaling. Kasi ilang taon bago ito, sumama si Anjali sa isang pag-akyat kasama ang mga Rathod. Ginagawa nila ang Aussie ten Challenge kung saan aakyatin mo ang sampung pinakamataas na bundok sa Australia. At ayon kay Anjali, imbento lang ng mga Rathod ang tagumpay nila. Ipinagyabang nilang naakyat nila ang sampung bundok, kahit lima lang naman talaga. Kaya nang makita ni Anjali na ang mga parehong tao ay nag-aangkin na nasakop nila ang Mount Everest, agad siyang nagduda. At nagsimula siyang mag-imbestiga. At ang natuklasan niya ay talagang nakakabaliw. Lumabas na ang mga litrato na isinumite ng mga Rathod para patunayan na narating nila ang tuktok ay peke. Hindi lang basta peke, kundi talagang lubos. At isang daan porsyento gawa-gawa lang. Ginamit nila ang litrato ni Satyarup Siddhanta, ang totoong nakaakyat sa Everest, at pinalitan sa Photoshop ng kanilang mga mukha ang katawan niya. Binago pa nila ang kulay ng mga bota para magmukhang suot nila iyon. Pati ang bandila ng India, idinikit pa nila sa mga kamay niya. Parang ito na ang pinakadetalyadong Photoshop na nakita mo, maliban lang sa ginamit nila ito para magsinungaling tungkol sa isa sa pinakamapanganib na tagumpay sa mundo. Ngayon, madalas sabihin ng iba na, bahala na, hindi ko problema yan kapag nalaman nila ito. Ngunit tumanggi si Anjali at nagbigay agad ng pahayag sa mga investigador. Ibinahagi niya ang lahat ng alam niya tungkol sa kasaysayan ng mga taong ito sa pagsisinungaling. Sinabi niya sa pahayagang Hindu na ito ang pinakamalaking palatandaan at malinaw na peke ang mga larawan.
Ipinakita niya ang teknikal na detalye bilang patunay ng panlilinlang. Kasabay ng galit na post ni Satyarup Siddhanta sa Facebook tungkol sa maling paggamit ng kanyang larawan, nabunyag ang pangyayari. Ipinagbawal umakyat sa Nepal ang mga Rathod sa loob ng sampung taon at natanggal sila bilang pulis. Pinagmulta ng apat na libong dolyar ang expedition company na tumulong sa kanila. Sa madaling salita, tinulungan ni Anjali na mapanatili ang integridad ng pag-akyat sa bundok sa pamamagitan ng pagpigil sa pandaraya ng mga gustong sumikat. Pero dito pumapasok ang irony. Dahil makalipas lang ang tatlong taon nang tumayo na si Anjali mismo sa Everest, haharap siya sa isang sitwasyon kung saan ang katotohanan at kasinungalingan tungkol sa summit ay babalik sa kanya sa pinakamasaklap na paraan. Maliit lang na liko sa tren ng kaguluhan ito. Kung gusto mong sumali sa extreme na komunidad at maagang makita ang aming mga video at botohan, sali ka sa Patreon. Kita-kits tayo doon. Ngayon, baka nagtataka ka kung bakit sobrang mahalaga kay Anjali na ilantad ang mga Rathod. Ibig kong sabihin, pwede naman niyang baliwalain na lang, di ba? Pero ganito kasi yon. Hindi lang basta-basta umaakyat si Anjali. Tunay siya. Hindi ipinanganak si Anjali sa isang pamilyang mahilig sa bundok. Hindi rin siya likas na atleta na laging nangunguna sa bawat palakasan na sinubukan niya. Isa lang siyang batang nahumaling sa bagay na akala ng iba ay imposibleng magawa ng tulad niya. Sa panahon na hindi naman talaga hinihikayat ang mga kababaihang Indian na subukan ang extreme sports, na in love si Anjali sa pag-akyat. Pero hindi lang basta-basta si Anjali na naghahanap ng thrill. Napakatalino niya. Sila ng kanyang asawang si Sharad ay matagumpay na mga negosyante na nagtayo ng isang matagumpay na advertising agency mula sa simula sa Mumbai. Isang babae na kayang mag-analisa ng komplikadong problema sa negosyo sa araw at magplano ng teknikal na ekspedisyon sa bundok sa gabi. Siya ay sistematiko, maingat at labis na naghahanda para sa lahat ng kanyang ginagawa. Pagsapit ng dalawang libo at labing apat dalawampu't limang taong gulang na si Anjali at naakyat na niya ang mga pangunahing tuktok sa iba't ibang kontinente. Siya at ang kanyang asawa na si Sharad ay nagkaroon ng iisang pangarap. Gusto nilang tapusin ang Seven Summits Challenge. Ito ay pag-akyat sa pinakamataas na bundok ng bawat kontinente. Noong dalawang libo at labing apat matapos maglimampung anyos, nagpasya silang subukan ito. Sinimulan nila ang kampanya noong Nobyembre tatlo, dalawang libo at labing apat at matagumpay nilang naakyat ang Mount Kosciuszko sa Australia. Noong Oktubre dalawang libo at labing walo, nasakop nila ang Mount Kilimanjaro. May isang bundok na natatangi sa lahat ng iba. Tinatawag ng bawat seryosong umaakyat ang bundok Everest.
Naglaan sila ng taon sa pagsasanay para sa Everest. Kaya gumawa sila ng kamanghamanghang desisyon dahil sa tindi ng kanilang pangarap. Nagretiro sila sa negosyo para tuparin ang pangarap nilang umakyat ng bundok. Noong dalawang libo at labing siyam nagpasya silang gumawa ng kasaysayan. Ngunit may kakaibang nangyari sa Mount Everest noon. Alam mo, hindi lang delikado ang Mount Everest dahil mataas ito. May bahagi ng bundok na tinatawag na death zone. Ngayon, saan ka man, ipikit ang mga mata at huminga ng malalim. Ramdam mo ba yung pagpasok ng oxygen sa baga mo? Ngayon, isipin mo na makakakuha ka lang ng halos isang katlo nun. Baka mas kaunti pa. At kailangan mong maglakad sa mataas na lugar na ganyan lang ang paghinga mo. Ganyan ang bawat paghinga sa taas, na higit dalawampu't anim na libong talampakan at titindi pa ito. Kapag sumisigaw na sa hangin ang mga selula mo, unti-unting humihina ang utak mo. Nagsisimula nang bumigay ang mga laman loob mo. Nalilito at parang wala ka sa sarili. Gumagawa ng desisyong di mo sana gagawin kung normal ka lang. Ang tanging paraan para mabuhay ay bumaba agad. Dahil bawat minutong manatili ka roon, natatalo ka sa laban ng sariling katawan. Noong dalawang libo at labing siyam, may isang nagpalala sa dati ng delikadong lugar na ito. Naglabas ang Nepal ng tatlong daan at walumpu't isang record-breaking climbing permits para sa Everest. Naglabas naman ang Tibet ng karagdagang isang daan at apat na po sa kanilang panig. Ibig sabihin, mahigit limang daan at dalawampung katao ang may permits. At kapag isinama mo pa ang mga Sherpa at porter na sumusuporta sa bawat umaakyat, mahigit isang libong katao ang sabay-sabay na umaakyat sa parehong bundok, pinakamarami sa kasaysayan. Ngayon, makakaakyat lang sila sa tuktok sa mga piling araw na maganda ang panahon. Karaniwan, ang panahong iyon ay tumatagal lang ng isang linggo, minsan dalawang linggo kung masuwerte. Sapat ang oras sa mga ekspedisyon para magpalitan ng pag-akyat, maikalat ang grupo at mapanatiling maayos ang lahat. Pero iba ang taon na ito. Noong unang Mayo, ang bagyong Fani, isang malakas na bagyo, ay nagdala ng mga ulap nito sa Himalayas. At winasak nito ang lahat. Hindi nakapaglagay ng fixed rope ang mga team hanggang Mayo labing apat dahil sa masamang kondisyon. Tinatalakay natin ang hangin na apat na po, siyam na pung anim na kilometro kada oras halos araw-araw. At para lang sa kaalaman, anumang hangin na higit sa tatlumpu milya bawat oras ay itinuturing na masyadong delikado para umakyat. Kaya ang buong climbing season ay nakompres mula sa posibleng dalawang linggo hanggang dalawa o tatlong araw lang na pwedeng akyatin ang tuktok. Mayo dalawampu't dalawa, dalawampu't tatlo at dalawampu't apat.
Tatlong araw lang para subukan ang tuktok, isipin mo ang ibig sabihin nun. Mahigit isang libong umaakyat na lahat ay nagkakasiksikan sa isang makitid na gulod na sapat lang para sa isang tao sa ilang bahagi. Kapag hindi ka mabilis makalusot, mamamatay ka. Totoo, sakuna lang ang hinihintay mangyari. Pero wala pang alam si Anjali dito. Kaya noong Mayo dalawampu't dalawa, dalawang libo at labing siyam nang magising sina Anjali at Sharad sa Camp apat sa kalagitnaan ng gabi para sa kanilang pagsubok na marating ang tuktok, iisa lang ang nasa isip niya. Ito na yon. Ito na ang sandaling pinaghirapan nila ng anim na taon. Ang sandaling iniwan nila ang buong negosyo nila para dito. Sila at ang Sherpa nilang si Gyaljen Sherpa ay nagbihis at nagsuri ng oxygen. Maganda ang panahon. Maaliwalas ang langit, perpekto para sa mga umaakyat. Sinimulan nila ang huling pagsubok sa dilim bago sumikat ang araw. At sa simula, lahat ay nangyayari ayon sa plano. Malakas ang binti nila, maayos ang paghinga, at maganda ang usad. Oras-oras, tuloy-tuloy silang umaakyat na may matatag na kalmado at parang may dalawampu't limang taon ng karanasan. Paglampas ng dalawampu't anim na libong talampakan papasok sa death zone, tiyak napansin na nila ang kakaibang pattern. Napansin nilang maraming umaakyat sa unahan, pero hindi gumagalaw ang mga ito. Nakatayo lang sila sa makitid na gulod, nagsisiksikan at naghihintay. Isa itong napakalaking trapik sa tuktok ng mundo. Doon nila unang naramdaman na may mali, na talagang hindi tama. Sa katunayan, pagsikat ng araw noong Mayo dalawampu't dalawa, sina Anjali at Sharad ay hindi pa rin malapit sa tuktok. Mahigit sampung oras na silang umaakyat noon. Gayunpaman, mahaba pa rin ang pila ng mga umaakyat at mabagal ang usad nila. May tanyag na litrato nung araw na yon. Kuha ito ng umaakyat na si Nirmal Purja at agad kumalat sa buong mundo. Pero heto ang hindi makikita sa litratong iyon. Hindi nito pinapakita na paubos na ang oxygen sa mga tangke. Hindi nito pinapakita ang nangyayari sa loob ng katawan nila. Kinakain ang mga kalamnan bilang panggatong, namamaga ang mga utak dahil sa kakulangan ng oxygen. Hindi nito ipinapakita ang mga nag-uunahang isip sa malabo nilang isipan. At hindi nito ipinapakita kung kailan humihinto ang makatuwirang pag-iisip. Kapag ang mga tao ng karanasan, pagsasanay, at bawat instinct na nagligtas sa iyo ay natatabunan ng desperadong pag-iisip, kailangan kong marating ang tuktok na iyon. Doon tumitigil ang mga umaakyat sa pakikinig sa kanilang katawan, sa kanilang mga gabay, at sa rason. At doon namamatay ang mga tao. At iyon ang nangyayari kay Anjali. Kita mo, ayon sa kanyang Sherpa na gabay na si Gyaljen, sa isang bahagi ng pag-akyat na iyon, nakita niya kung ano ang nangyayari. Nakita niya ang panganib. Sinabi niya kay Anjali na kailangan nilang bumaba. Bago ko sabihin ang tugon niya, ilagay mo muna ang sarili mo sa kalagayan ni Anjali. Gumastos ka ng apatnapung libo Hindi basta perang nakuha mo, kundi ipon ng maraming taon. Bawat dagdag na dolyar na naipon ninyong mag-asawa. Anim na taon kang nagsanay para sa bundok na ito. Maagang gumigising, pinipilit ang katawan, at pinaplano ang bawat detalye. Dalawamput limang taon ka nang umaakyat. Hindi na ito libangan kundi pagkakakilanlan mo bilang isang mountaineer. Napagtagumpayan mo na ang mga tuktok sa iba't ibang kontinente. Nabunyag mo pati ang mga nagkunwaring nagtagumpay dahil sa labis mong paggalang. Kahit may kapansanan ka sa paghusga, literal mong nakikita ang tuktok ngayon. Nandyan na mismo, baka isang oras na lang kung gagalaw lang ang linya. At anong gagawin mo? Babalik ka ba? Magpapatuloy ka pa rin? Pinili ni Anjali na magpatuloy. Oras matapos ang oras, tiniis niya ang traffic na iyon. Bawat hakbang ay puno ng hirap, mababa ang oxygen, at kaunti na lang ang lakas. At pagkatapos, sa mas mataas na bahagi ng bundok na iyon, bumagsak si Anjali. Hindi na gumana ang kanyang mga binti. Ang katawan niya ay naitulak lampas sa hangganan ng mahigit labing walong oras sa death zone at hindi na talaga ito kayang gumalaw pa. Dito nagsisimula ang kalungkutan ng kwento dahil nagkakaiba ang sagot depende sa tinatanong. Ayon sa mga opisyal ng ekspedisyon at karamihan sa mga ulat ng balita, nakarating si Anjali. Nakatayo siya sa tuktok kasama si Sharad. Naabot nila ang pangarap bago bumigay ang kanyang mga binti sa pagbaba. Pero si Gelsen, ang kanyang personal na gabay na Sherpa, ang lalaking talagang kasama niya, ay may ibang kwento. Sabi niya, hindi raw talaga siya nakarating sa tuktok. Ayon sa kanya, bumagsak siya habang tinatangkang makarating doon bago pa lampasan ang pinakamasamang bahagi ng traffic. Kaya may dalawang magkaibang kwento dito at maaaring hindi natin malaman kung alin ang totoo. Ang alam lang natin ay sa kung saan, sa itaas ng Everest, ang babaeng naglaan ng napakaraming lakas para mapanatili ang integridad ng pag-akyat ng bundok, na matindi ang ipinaglaban para ilantad ang pandaraya sa Everest, ay naging isa na namang estadistika na ang sarili niyang summit claim ay hindi rin natin mapatunayan. May totoong video ng nangyari pagkatapos at isa ito sa pinaka nakakatindig balahibong mapapanood mo. Sa video, makikita si Anjali na nakakapit sa fixed rope. Nakakapit ang kaliwang kamay niya dito. Pero ang buong katawan niya ay nakalugmok, balot na balot sa kanyang gamit pang-akyat. May dalawang Sherpa guide doon, desperadong sinusubukang alalayan siya. Pilit siyang pinapagalaw, hinihikayat siyang lumaban pa. Pagkatapos, maririnig mo ang isa sa kanila na kinakausap siya sa hindi, ang boses ay nag-aalalang nagmamakaawa. Sinabi ko na sa'yo na bumaba ka, di ba? Pero sabi mo, okay lang. At ang tanging naririnig mo mula kay Anjali bilang tugon ay ang mahina at hingal na paghinga na unti-unting humihina.
Magandang araw, hindi ba?
Naalala ko ang naramdaman ng mga Sherpa noong oras na yon. Ginawa nila ang lahat, pati pagbuhat sa kanya. Tinulungan nila siyang mag-clip at mag-unclip sa lubid, pero sa death zone, limitado ang tulong ng kahit sino. Bumibigay na ang katawan mo, hirap ka na nga sa sarili mo, paano pa magbubuhat ng iba? Si Anjali Kulkarni ay namatay sa bundok Everest noong ikadalawamput dalawa ng Mayo, dalawang libo at labing siyam. Opisyal na sanhi ng pagkamatay ay altitude sickness at pagod dulot ng kakulangan ng oxygen. Dahil matagal siyang nanatili sa lugar na hindi kayang mabuhay ng tao, napatunayan ang pangalan ng death zone. Ang dalawang libo at labing siyam Everest climbing season ay kabilang sa may pinakamaraming namatay kamakailan. Labing isa ang namatay sa bundok, kabilang si Anjali. Ngunit ang pagkawala niya ay higit pa sa dagdag na bilang lang. Ito ay sumisimbolo ng mas malalim na bagay tungkol sa kung ano na ang naging Everest. Alam mo, dati ang Everest ay para lang sa pinaka-elite at may karanasang mga mountaineer sa buong mundo. Pero nitong mga dekada, naging komersyal na ito. Kung may sapat kang pera at kaunting karanasan sa pag-akyat, pwede kang kumuha ng guide para makarating sa tuktok. Dahil dito, mas naging abot kamay ang bundok sa marami, ngunit nagkaroon din ng bagong panganib. May magagaling na guide service. May bihasa silang leader, tamang safety protocol, at hindi natatakot paatrasin ang kliyente kapag di maganda ang kondisyon. Tulad ng ginawa ni Gyaltsen kahit nagpumilit si Anjali. May mga serbisyo na tumatanggap ng kahit sino basta makabayad anuman ang karanasan o lakas. Naging turismo na sa matataas na lugar, pero maling desisyon ay hindi lang masamang bakasyon, kundi kamatayan pa. Nandyan din ang isyu ng permit. Malaking kita ang Nepal mula sa Everest. Ang permit para umakyat ay nagkakahalaga ng mahigit labing isang libong bawat tao noong dalawang libo at labing siyam at hindi pa kasama dito ang lahat ng ginagastos ng mga umaakyat para sa mga gabay, kagamitan at mga logistics. Lumala pa ang sitwasyon dahil naglabas sila ng mas maraming permit kahit alam nilang hindi kakayanin ng bundok ang dami ng tao. Ang talagang nakakalungkot sa kwento ni Anjali ay hindi siya kabilang sa mga mayayamang, walang karanasang turista. Isa siyang tunay na mountaineer na may dalawampu't limang taong karanasan. Sinunod niya lahat ng tamang paghahanda at pagsasanay. Umakyat siya kasama ang mga kilalang gabay. May dahilan siyang maniwala na magtatagumpay siya, ngunit namatay pa rin siya. Hindi iniintindi ng Mount Everest ang iyong resume, karanasan, paghahanda, o pangarap. Sa taas na lampas dalawampu't anim na libong talampakan, marurupok tayong tao na pilit na bubuhay sa kapaligirang gustong tapusin tayo. Pagkatapos ng pagkamatay ni Anjali, ang kanyang asawa na si Sharad ay nalugmok sa matinding depresyon. Hindi tulad ni Anjali, natupad niya ang kanilang pangarap at matagumpay na narating ang tuktok bago niya nalaman ang nangyari sa kanyang asawa sa pagbaba. Matagal siyang pinahirapan ng konsensya, dalamhati at tanong kung sulit ang pangarap kapalit ng malaking kabayaran.
Pagkatapos, nagdesisyon si Sharad na nagpapakita kung anong klaseng tao sila ni Anjali. Imbes na talikuran ang pag-akyat ng bundok, pinili niyang parangalan ang alaala ni Anjali sa ibang paraan. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo edad animnapu, bumalik si Sharad sa Mount Everest dala ang larawan ng kanyang asawa. Muli niyang naabot ang tuktok bilang pag-alala sa asawa at naging pinakamatandang Indian na nakaakyat sa Everest. Natapos niya ang Seven Summits. Inakyat ang mga tuktok na balak sana nilang akyatin ni Anjali nang magkasama. At bilang isang magandang parangal, nagtanim si Sharad ng tatlong libo at libong puno isa para sa bawat talampakan ng taas ng Everest bilang alaala kay Anjali. Malalim ang dahilan niya. Namatay ang asawa niya sa kakulangan ng oxygen kaya gagawa siya ng oxygen bilang alaala. Ito ang paraan niya ng pagbabalik sa mundo na kumuha sa kanyang asawa, ngunit nagbigay rin sa kanila ng maraming taon ng saya at pakikipagsapalaran. Para sa akin, ang kwento ni Anjali ay paalala na ang pagtupad sa pangarap ay may kasamang panganib. Ang tanong ay hindi kung dapat sumugal, kundi paano sumugal ng matalino at kalkulado, at malaman kung kailan mataas ang posibleng kapalit. Namatay si Anjali habang tinutupad ang matagal niyang pangarap na nagbibigay sa kanya ng inspirasyon. At kahit na trahedya ang kanyang pagkamatay, may kahanga-hanga sa paraan ng pamumuhay niya. May sigasig, dedikasyon, at tapang na hamunin ang sarili sa pinakamalulupit na lugar sa mundo. Hindi kinikilala ng bundok kung sino ang may karanasan at wala, kung sino ang handa at hindi handa. Sa death zone, tao lang tayong lahat na sinusubukang lampasan ang hangganan ng ating kakayahang mabuhay. Minsan, kahit anong paghahanda at pagsisikap, lumalaban pa rin ang mga hangganan. Salamat sa panunood at magkikita tayo sa susunod. Manatiling matapang at mamuhay ng may tapang.